Guys, what's up? So, nandito ako guys sa Riyadh, sa Urid. Ayan, nasa disyerto. Kita nyo naman. Walang kabahay-bahay. Ayan. Yung accommodation namin, ayun. Sa harap. Yan dyan. So, walang bakala. As in, wala talaga. Malayo yung bakala, 4 kilometers. Tapos,
Workout resumed.
yung kainan, malayo din. So, ayun guys, sinabihan tayo ng naka multicab, nakaban pala, na marami daw harami dito. Sabi ko, kaliwali. Kasi gaganyan ako ng cellphone, baka bigla daw hablutin eh, wala namang tao sa paligid eh. So, ingat na lang din tayo dito sa Riyadh. Ayan. So, sa mag-i-exit pala, ayan, advice ko lang sa inyo guys na magbaon kayo ng plato, kutsara, tsaka mga pagkain nyo. Personal na pagkain. Pag pupunta kayo ng agency dito sa Riyadh, sa Emdadat, ayan, magbaon na kayo ng sarili nyong pagkain para sa tuluyan nyo is may makain kayo. Kasi napakalayo talaga ng bakala. Yan. Tapos, ayun. Shout out pala ako dyan sa mag-i-exit ha. Hindi tayo pinalad sa agency na to eh. So, dito ako ngayon, naglalakad-lakad. Ayan. Ayan. Lakad-lakad para hindi naman mapagot sa higaan. <clears throat> Kasi sakit na sa likod, kakahiga. May mga kasama ako doon, 3 weeks na, hindi pa rin nabigyan ng benefits, hindi pa nakakauwi sa Pilipinas at wala pang final exit visa. So kasama na rin ako doon sa mag-exit na yun. Baliwalo kami lahat dito. So, ayun. Antay-antay lang talaga tayo, tiyaga. Nakapunta nga tayo dito. So, makakauwi din tayo sa Pilipinas. Tiwala lang, makakauwi tayo. Ayan. Kita nyo naman, di ba? Walang katao-tao. May bahay nga pero walang katao-tao. Ayan.
Workout paused.
Disyerto nga yung nilagyan sa amin. Ayan. Ayan yung buwan. Dito yung araw. Ayan. Diba?
Ayan. Andyan lang accommodation namin yan.
Workout resumed.
So, ganun talaga. Pagka buhay OFW. So, laban lang tayo guys. So, makakauwi din tayo. Sa lahat na mag-exit, tandaan nyo, baon kayo ng sarili nyong pagkain. Tapos, plato tsaka kutsara. Ayun. Good luck sa mag-exit.